Hi guys! For today's video ay bibisitahin natin ang isa sa mga OG buffet pagdating sa Filipino food, ang Kamay Kainan, dito sa Kalayaan branch nila. Medyo may katagalan na itong branch na to. I remember eating here before. Nasa 200 plus pa yung rate. And right now, it's 499 per head. And kids 3 feet below eat free of charge. So ito yung itsura ng buffet area. Before, nasa gitna pa yung setup. And since may birthday kanina, medyo may mga balloon decorations pa. So pagpasok, yung kanilang salad section and dessert section agad yung makikita nyo. Yan, pakita ko lang sa inyo yung mga food. Enjoy!
Kasama na rin pala dun sa kanilang buffet rate yung drinks. Ayan yung mga options. And may tempura din na included dun sa buffet. Ito nga pala yung aking kinuha for the first batch. Sobrang masarap yang silang lahat. Hindi ko lang medyo type yung bagoong ng kare-kare, but the meat is okay. And I love their sinigang. Napakasarap nung kanilang spare rib sinigang and papaitan. Yan, may tempura din na bagong luto. Kumuha din ako ng pipino salad. For dessert, I got the ginataan, yung matamis na saging, gelatin, maha, and buko pandan. Sobrang sarap lahat ng dessert nila, guys. So all in all, I can say na yung 499 worth it at sulit siya. Mabilis yung refill ng mga items and mababait yung mga staff. So that's our Kamay Kainan experience. Thank you for watching!